Welcome to my blog. <laughs> Welcome to my blog. Guys, bibinin kami guys. Oh. Ito yan guys. Bibinin kami. Oh. Ito guys, yung pinapahid namin guys. Ito, ito yung mayonnaise. You know guys, yung mayonnaise. Oh. Mayonnaise yan. Yung sa, yung pinapalaman sa pandesal. Yung guys, oh, sinasayang lang yung mayonnaise. Oh. guys oh lumayon yung dish nasa okay guys magkakabit ng binil guys oh okay so, guys tapos na kami guys oh kita mo naman guys oh yun oh sinasampal guys yung binil oh kinakarate ba? Kinakarate oh. yun. Ngayon guys, pagkabit na ng video guys. Kinakarate. Ang vlogger na ang tira-tira. Ito guys, may mayonnaise po. Mayonnaise. Para mag a hey guys, hanggang sa muli.